Maayong buntag sa tanan. Anata sa karon diri guys sa tunga-tunga sa lasang. Yaw, daghan mga kahoy oh. Dili ni basta-basta nga lasang guys. Oh. Napaligid natin, sa paligid natin yung mga malaking mga kahoy oh. Yan oh. Lasang ni siya guys. Oh. Muna ang mga kahoy diri. Ug natay nakita nga gitawag ni siya og daat. Kini siya guys oh, daat. Hait ni siya nga sagbot, makasamad ni siya. Tapol ni siya nga daat. Oh, mo ni siya ang tapol nga daat guys. Kini oh. Na siya ay bulak oh. Mo na iyang bulak daat. Kining dahon ani guys makasamad ni. Oh. Hait ka ini. Hait kayong kuan ani. Mag makaana ka guys, basta masugukan nimo ni siya, samad ka ani. Mo ni gitawag og daat diri sa amoa. Pero tapol ni siya. Tambal ni siya sa bisan unsa guys. Barang, paktol. Ayan punuan diri oh, na oh. No. Mga daat ni siya. Dagko siya nga daat. Tambal ni siya sa bisan unsa guys. Nga sakit. Oh. Mo na siya guys oh. Magkuha ta ni. Mo ni iyang dahon. Dahon niya oh. Hait kayo. Hasta siyang lawas guys. Kini niya oh. Kini niya. Kini nga oh, hait kayo murag blade. Oh. Hait kayo niyang lawas. Mo ni ngalan namo diri og daat. Tambal ni siya bisag unsa nga klase nga sakit. Kini daat. Ato ning kuhaon guys. Perte po ni siya sa protection sa barang, paktol. Kini magkuha ta ni guys. Kuha na to ni gamot ani o kini niyang no. Kuha na to ni. Mo ni gitawag og kaning tapol. Tapol nga daat. Oh. Ayan kuha ni oh. Kini siya oh. Medyo kuha na gid siya oh. Tapol nga daat. Dagko ni siya guys. Ito. Ito oh. Tapol siya ang kolor niya. Atong kuanon guys, ulon. Tanawa oh. Basta gulang na siya oh. Muna siya oh, tapol. Tapol nga daat. Oh. Makasamad ni siya guys. Hait kay ni siya. Ni oh, hait ni siya. Hait ni siya nga kuan klase nga. Labi na kini oh.
Ay, ito siya guys. Thank you na lang. Kay manguha pa ko, ako ning putlon. Lisod kay na ako putlon ni og gini niyang kuan kay way mohawid sa cellphone. Ako sa i-off ni, asa makuha ko. Ah, thank you na lang. Kinsay gusto ani guys. Text lang sa ako ah. Oh. Muna yung daat. Muna yung kuan, ang daghan siya guys oh. Swerte ni siya guys. Salagma ra nga nakita inani. Oh. Ato lang balikan guys ug kuan. Ay patadire. Dinhi ta sa unahan ba. Delikado kay guys kay kita ra isa. Wa tay kauban. Oh. Muna siya oh. Ang ubos ani guys ay sapa. Muna siya. O kana uway na siya sa kana na diha sa pikas uway. Nay uway diri. Kini ang bagakay. Dati nakita nga tingalahan kay guys nga kung ano. Gwapo kayo oh. Nga abot sa klase ni yahong-yahong man. Tanawa guys oh. Ang iyang color. Abot sa nga klase nga kataon ba kani hingko ani siya sa diri sa kilid oh. Ani siya nga kuan oh. Turok siya diri oh. Sa kahoy oh. Nya mo ni ang color oh. Gwapo kayo, murag rainbow. Oh. Di basta-basta guys. Basta nata sa tunga-tunga sa lasang natay mga makitaan nga imposible kayo. Oh. Muna yung mga kahoy niya oh. Oh. Kita ning unahan guys. Ito sa unahan. Lapin mo ni sa sapa guys. Ah, sapa niya oh. Oh, sapa ni siya. Oh, para dire sapa guys. Oh. Tinaw siya nga sapa. Bugnaw kay siya nga sapa. Eh, kain mo siya ito. Paubos siya. Dito pataas. Di basta-basta guys. Eh oh, lasang ni. Dili ni yung basta-basta nga kuan nga layo kay ni sa tanan.
Oh. Natay uway nga nakita guys, oh. Kana na, kana uway na siya. Uway. Saka doon sa uway kay buntot, bakilid kayo. Yan nawi ko ano. Ay sapa. Ay mga kahoy guys nga wala ta kaila. Sa mga klase nga kahoy. Oh, daghang klase nga kahoy nga wala to nainhit. Natay ipangita guys nga perti nga tambal. Natay nakita diri guys nga ko ano. Nganlan nila og bantwasi. Kini. Pero wala pa'y bulak. Makaon niya ang bulak ani guys. Ini. Bantwasi. Ang iyang tambal ani, tambal sa giubo o hilantan. Ang buhaton ani, kuhaon lang ni ang dahon o lagaon. O kaon na siya ang dahon, lagaon. O imnon dayon. Buntag ug hapon. Kini siya nga dahon. Nawa ni guys, oh. Nawa niya ang dahon, no. Oh, mo ni siya ang bantwasi. Oh. Nata sa dapit sa sapa guys, oh. Nasa sapa, oh. Daghan nga yung mga kahoy din nga mga kuan. Oh. Napa oh. Thank you na lang sa lahat, guys. Magkita-kita tayo sa susunod na video.